So, ikaw pala yung asawa. Hindi na ako magtataka kung bakit may kabit. Ganito ba naman itsura? Hindi pagpapalit?
Ito yung mahirap eh. Pag magbablog ka ng Eva at Adan. <laughs> Behind the scene. Lalabas natin ngayon yung kabit ni Eva. Abangan niyo yan. <laughs> Buisit! Parang gusto ko naman ulit mag-vlog. O, di ba? Napakahirap talaga eh. Hindi ko alam kung ba't ganito yung content ko eh. Pero lalabas natin. Papasaya ko lang kayo. <laughs> Hirap, tinan mo, gulo-gulo na yung buhok ko. Ito yung tsura ng kabit ni Eva. Ano, eh, kabit ni Adan. Lalabas natin. Hirap po, gulo-gulo na oh. Sige na, tatapusin natin yung vlog natin. Behind the scene pa lang ito. <laughs> Abangan nyo.
Magaling kang kupal ka.
Yung asawa, hindi na ako,
Ginagawa mo.
hindi na ako magtataka kung bakit may kabit. Ganito ba naman itsura, hindi pagpapalit? Ito ay laban sa pagitan ng asawa at kinita. Isang matinis at matino at panira kontrabida. Basta kabit masama agad. Ikaw na imperpekto. Tandaan mo hindi maghanap ng iba kung tinuruan mong makontento. Ay, na lipstick na ito ay matanggal. <laughs> Kaya ayoko na mag-vlog eh.
Gago!
Eh, dahil sa may nagre-request, banat! Labas natin yan, kahit mahirap. Yung may tsura ko, oh. Oh, tinan nyo ah. <laughs> Diba? Ayan kahirap mag-Eva at Adan. Diba? Tinan mo yung tsura ko, sexy, oh.
Ginagawa mo.
Meron ba kayo niyan? <laughs> Yan, mahirap mag-Eva at Adan talaga, buwisit. <laughs> Tinan mo, oh, tinan nyo naman, sexy, oh. Oh.
Magaling kang kupal ka.
Saan pa kayo? Sige na! Ilalabas natin si Eva at Adan. <laughs> Pero hindi mo na si Adan, hindi lalabas si Adan. Kami. Yan na si Eva. Walang kaarte-arte sa katawan. <laughs> Lamig ni Eva.
Ginagawa mo.
Wala ka arte-arte si Eva. Spray lang na natin konti yan eh. Banat, Eva. Yan na. five, four, three, two, one, back to action tayo. Doon tayo. Hindi ka pamilya sa iyong bagong sa.
Ginagawa mo.
Babaeng lion, babaeng buhay ng mukhang paro. Yung pag-upload ng kabet at ng si Eva. Short video lang naman yan, pero tapos na tayo. Pero napakahirap magpalit. <laughs> May lipstick pang hirap tanggalin, oh, buwis. <laughs> Mukha akong clown na. <laughs> Yan guys, bye-bye na guys. Hindi ko alam kung anong mangyayari dito sa video na to, pero tinry natin uli mag-Eva at Adan. Yan, hindi lumabas si Adan ngayon, pero ito pala si Adan. <laughs> Mukhang baklang walang subo. <laughs>
Gago!
Yan, abangan nyo. Pero saglit lang yan upload dahil short video lang yung kay Eva at Adan. Mas marami pa yung behind the scene. Bye-bye guys, support Anthony Adan Vlogs. Bye-bye!
Pala yung asawa. Hindi na ako magtataka kung bakit may kabit. Ganto ba naman itsura, hindi pagpapalit? Ito ay laban sa pagitan ng asawa at kirida. Isang malinis at matino at panirang kontrabida. Basta kabit, masama agad. Tapos ikaw na yung perpekto, tandaan mong hindi maghahanap ng iba kung tinuruan mong makontento.
Ikaw pala yung kabit ng asawa ko. Ang pangit mo. Mukha kang pokpok sa Farmer's Cubao. Yung nag-aabang ng lasing na bagong sahod. Ikaw yung babaeng nilalako ng babaeng bungal na mukhang parot.